Shalom likulam! Or should I say, hello everyone! Hello mga ate! Today is Friday. Ibig sabihin, cleaning day ng ate nyo. Tuwing Friday lang kasi na walang activity ang mga alaga ko. Kaya every Friday talagang esponja day ko. Iyon ang tawag dito kapag babasahin ang sahig ng bahay. Ganito po kasi ang style ng paglilinis ng sahig dito sa Israel. As in, basa lahat. Sana all basa. <laughs> Ay, sorry, sorry po, sorry po, sorry po. Anyways, kapag ako naglilinis, alam na ng mga alaga ko na bawal ang istorbo. Kaso nga lang, nung time na yan, tinawag ako ni tatay. Pupunta daw siya ng Kolbo. Kolbo ang tawag sa grocery dito. Yang minamaneho ko ay ang kanyang scooter. Yan ang nagsisilbing kanyang mga paa, labas man o sa loob ng bahay. Yan din ang dahilan kung bakit hindi lang every Friday ang aking esponja. Minsan, kada hapon ko nililinisan ang aming sahig. Kasi naman, galing sa labas, tapos ipapasok. Oy, di wow. So, balik tayo sa esponja. Una, syempre, i-ready mo yung mga props. Mga pamunas, timba, sabon, guantes, at mop. Pag ready na lahat, gumawa ka na ng ilog sa loob ng bahay. Opo, ganito po ang esponja dito sa Israel. Kailangan, buhos talaga lahat ng tubig. Anong buhos bang iniisip mo? Pagmamahal niya? Sus! Huwag ka nang umasa. Masasaktan ka lang. <laughs> Ay, ay, ay. Sorry po, sorry po, sorry po. Sorry! <laughs> Mabilisang esponja pala ang ginagawa ko dyan. Kailangan ko kasing matapos yan bago dumating si tatay. Kasi pag dumating yon, naku, walang katok-katok. Ipapasok niya yung scooter niya dyan. So after buhos ng tubig na may sabon, papasadaan ko yan ng punas hanggang sa matuyo ang sahig. As in, yung dapat tuyong-tuyong sahig. Kung nagtataka kayo kung saan ko dinala yung tubig, abay tinago ko sa baul. <laughs> Joke lang po. <laughs> Ang totoo po, nandyan sa banyo namin. Diyan ang exit point ng mga tubig na ibinuhos ko kanina. After ko patuyuin yung sahig, pupunasan ko naman ang hagdan. Tapos, ibabalik kong muli ang tamis ng pag-ibig. <laughs> Ay, bakit napunta doon? <laughs> Ang ibig kong sabihin, ibabalik ko yung mga upuan at ibang gamit sa dating ayos. Yun yun. Kung nagtataka kayo kung bakit sa other side lang ako nagbuhos, tapos ko na kasi kahapon dito sa side na to. After nga ako mag-esponja, magpunas at ibalik sa ayos ang mga gamit, pinakapaborito kong part, final touch ang mag-spray. Mabango at malinis na naman ang bahay.
Pero bakit ganon? Kung kailan tapos na ako maglinis, saka ka naman dumating. Hindi mo man lang pinatagal ng 5 minutes ang bango at linis ng bahay. Nagkalat ka kaagad. Ay, inyama ni Tatangan.
Anos lang. Thank you for watching!